Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayon ay pupunta tayo sa ating kulungan ng mga itik dahil parang nandyan na sila, umuwi na. Puntahan natin. Ayun na nga. Uy. Ayun na sila mga lods oh. Mga boss, ayan na sila, nag-aantay na. Hello, kumusta kayo? Pasok na, pasok na. Yan po sila mga boss oh. Busog na busog, galing po ng ano yan. Galing po ng palayan yan, galing ng palayan. Kusa na lang silang umuwi dito sa kanilang kulungan. Ayan oh. Tira kayo. Mayroon pang tira, apat. Kaya, itlog na kayo ha. Oh. Ayan sila. Kusa na lang sila pumasok dyan. Diba? Ang saya-saya. Parang ano din sila eh. Mautak din eh. Parang ano eh. Tapos pagpakawalan ko dyan, pupunta agad dyan sa palayan. Tapos uuwi na lang sila. Parang tao ba? Ang bait naman ng mga yan. Kaya sarap mag-alaga ng mga itik, mga boss. Kaya gustong gusto ko talaga to kahit magsisimula pa lang ako. Dadagdag pa ako mga boss. Saka puntahan muna natin yung ating Rhode Island dahil parang ano eh. Tingnan natin kung may itlog na ba ulit. Ah! Ayan po yung mga ano ko, yung mga sisiw. Ayan oh, sila oh. Yung mga manok ko yan, mga native chicken at saka ano, Rhode Island. Ayan, ang daming sisiw oh. Ang dami pong sisiw. Kaya puntahan natin kung may itlog ba. Uy, wow! Mayroon din ang mga boss oh. Ayan oh. Oh. Mayroon ngang itlog yung ating Black Australorp. Salamat po ng marami. Salamat po sa inyo. At saka ikaw, salamat po sa iyo. Ha? Pakabait ka lagi ha. Saka ito yun oh. Saka ikaw ha, salamat sa itlog mo. Ayun na sila mga boss, na disturbo ko lang sila. Ano na yata sila eh. Gusto nilang umakyat na sa ano. Dahil hapon na eh. Salamat Rod. Salamat Black. Thank you sa marami sa mga itlog mo. Kaya sasara na rin natin yung ano.
Tsaka isasara ko na rin yung mga itik ko. Okay, pasok na kayo, pasok na. Yun lang naman ang atin video natin ngayon mga boss. Tsaka salamat po ng marami sa walang sawang panonood sa aking mga video kahit hindi ganong mahaba. Kaya hanggang dito na lang po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng buhay na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.